Inihayag ng actress na si Karla Estrada kung gaano siya kaloyal sa ABS-CBN. Naibahagi ito ni Karla sa kanyang emotional speech sa contract signing ng anak niyang si Daniel Padilla sa network. Sa kanyang speech ay kinongratulate niya ang kanyang anak sa pag-renew nito ng kontrata sa ABS-CBN. Inalala din niya ang pangako nila noon sa nasabing network na hindi nila ito iiwan. "Napakaganda na ng sinabi ng lahat pero anak, walang hanggang congratulations. Kami at ng buong angkan mo na sa pangunguna ni Lola mo ay talagang masayang masaya dahil sa pagtupad natin at syempre sa pagtupad din ng ating mga salita simula nang nangyari sa ABS-CBN ito. Kung naalala mo, sinabi ko anak sa ABS-CBN lang tayo kahit anong mangyari," sabi ni Karla. Sa kabila ng nangyari sa ABS-CBN ay talagang pinanindigan ng actress na hindi iiwan ang Kapamilya Network. Si Tita Cory ay saksi sa lahat ng pag-uusap araw-araw, pero yes, hindi man natinag kahit kailan si Daniel na aalis sa ABS-CBN. Nagbigay rin ng mensahe si Karla sa kanyang anak, "Anak, congratulations, and anuman ang dadaanan mo, kalsada mo yan, at galingan mo dyan at importante, masaya ka dyan anak. Lahat ng gagawin mo e alay mo sa Panginoon at hinding-hindi ka magkakamali. I love you."